Karera pa kayo?
Karera pa!
O sige, talunan na ako eh. Ako ay accept defeat.
Oh, wala.
Wala eh. Lakas eh.
Talo na ka.
Lakas.
Hindi, hindi sa lahat ng panahon na yung matutulin yung panalo.
Oo. Pero, <clears throat> habang nagkakarera kayo, tingin niyo ba kaya niya na ako talaga?
Malay natin, malay natin, malay natin.
Think it's true, I ain't never loved the West Side. Till I met you, I was in it for the test ride. Long nights, big waves, we say they hate and now we hold hands. Z four P C H, I'm from the big city. Big dreams are big fifty. The notorious Jay-Z has instilled in me. White tees, no palm trees, where I'm from, take the tops off. The high drums just for fun until quarter past four, cruising Mulholland Road. Show me all the hills that you used to call home. I go shit 좀 많은데 I think about my flight again. Eating Subway sandwiches at two A M.
Ang babysitter ako nung anak ng dalawa. Say hi, Anya. Say hi. <laughs> Busy kay Elmo eh. Anyways, ayun, may fan. Laking tulong talaga nito, di ba? Oh. Ito gagamitin ko pantaboy ng langaw. May langaw kasi eh. Nilalangaw siya eh. Yan, forty percent. Diabetic siya, di ba? Petics din ako. Habang nagpa-practice yung ma mga magulang, ako muna rito, di ba? Hindi na maalagain eh. Kain-kain lang muna, F T. Happy, happy dance, dance. The happy dance. When we learn something new. Antayin natin ngayon mga magulang niya ano mangyayari sa practice nila. Oh, ayan na. Bonito. Oh, ito, sino to? Si Joem. Hindi, oh. Focus na focus, oh. Ito, ito. Si Andres, si Andres. Sino to? Si Hani. Tapos, si Apo. Oh, mga nangangapa, mga nangangapa pa. Mga nangangapa. Antayin natin maya-maya. Pakapain muna natin sila.
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it.
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it.
Bagal mo! Todo piga na yung paa ko eh. Sagad na yung apak ko eh.
Ay, kamusta?
Sarap.
Sarap. Nakita mo ba kami? Kung paano ka namin dudurugin? <laughs>
Nakita ko. Nakita ko yung partida kahit five laps kayo mauna eh.
<laughs>
Ano masasabi mo sa mom and dad mo? Bagal, no? Bagal? Oh, kita mo, bagal nyo. Basic sa amin, no? Bagal daw, bagal. At home na yung pusa sa amin, man. Mama cat.
Sara, doon tayo mambudol. Ito ang weakest link dito. Diyan ka. Diyan ka manghingi. Oo. Alam na alam kung sino ang weakest link eh. Oh. <laughs> Uy, sus. Yan ang weakest link dyan. <laughs> Nakarami sa amin yan. Parang sumikip. Lumaki ulo ko.
Ayan, si Madam tsaka si Ate Honey daw. Andun na sila. Pila na sila. Dito kanina, kinukwento ko. Pagka tingin ni Ate Honey dito sa lilikuan niya, naninag niya ako. Tapos nag nagulat siya. Kala niya tatamaan niya ako. Nagkwan siya eh. Ang tawag doon? Nagwabol.
Ala, di ako kasya.
Wow! Hindi ka <laughs> mo puwet.
May booster seat ba kayo, kuya?
Okay lang.
Wala kayong booster? Hindi ko abot! <laughs>
Ikaw, mami?
Kerry.
Okay lang? Abot mo?
Okay, oo, abot.
Di ko abot.
Wala, nanibago ko sa seatbelt ah.
Wow.
Yun.
Nanibago ko sa seatbelt. Hindi naman ako matatapon ito, no?
Hindi. Black.
Sir, gabayan niyo po kami. Enjoy lang po namin to. Enjoy lang, laro-laro. Kinakabahan kasi ako. Hmm? So hard compared kanina.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Yan na ako, honey! Andyan na ako! Takbo ka na!
Ayan na si Madam! <laughs> Oh my God, coming na siya.
<laughs> Andyan na ako! Warm up muna, warm up.
Mahina to ah. Feeling ko mahina. Mas malakas yung kanina gamit ko.
Ang bagal naman nito. Sagad na.
Mahina. Sorry, sorry.
Habol, madam! <laughs>
<laughs> Ang bagal, grabe. Kahit sagad na sagad yung gasolina.
Gagi, si madam nakalaban ko, day. Galingan ko, day. Sana siya? Sa likod ko rin siya! <laughs> Ang bilis! Mahina kayo, mahina. Uh, mas matulin yung ito.
Ayan na ako!
Sige lang, kaya natin ito.
Shalalalala. Ang bagal ng aking cart.
Mahina akin.
<laughs> Ang bagal, hayop.
Nahihinaan ako dito ah.
La, burubok. Ayoko nito.
Ayan na! Oh! Ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya!
Yan na, umabol na!
Ayan na ako, honey!
Konti na lang!
<laughs> Yeah! I'm coming! I'm coming! I'm coming! <laughs> Ayun ako, ayun ako, ayun ako! Ayun ako, ayun ako! <laughs> Sige, una ka na. Para masasaya, may hinahabol.
Yan na!
Yee, bilis na ni Honey ah!
Habulin mo, madam! <laughs>
Gi, pagbigyan natin siya, siya mauna para mataranta. <laughs> Eh, galing ah! Run, run! Kaya mo to! Kaya mo to! <laughs> Paluin mo, girl! Gi, una ka lang. Di kita pag, hindi kita unahan. Sige. Sige lang. Sa'yo tong corona ngayon. <laughs>
Konti na lang!
Yeah, bilis! Huwag kang magmiminor! Kuhanin mo sa loob! Yan! Dito sa loob! Diyan! Perfect! Dito sa loob, girl! Yan! Konti pa. Ito pa! No! <laughs> Sige, eh! Eh! No! Eh! <laughs> Wala, sige! <laughs> Oh, sige! <laughs> Ayaw ko madaanin, oh. <laughs> Sige.
Ah!
<laughs> Oh! <laughs> Oy! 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 Easy, easy. <laughs> Easy. Di na.
Hindi natin niya mapadaanin.
Nahanap niya ako. <laughs> Sige. Bye-bye, honey. Tama na yung pagbibigay ko sa'yo, ha.
I got,
Ako naman, corona ko naman to.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted.
Honey, saan ka na?
The phone and affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on
Sidewalk!
May nakauna pa kasi sa akin.
problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling.
Kung may batang sakay, natatakot akong gitgitan.
Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it.
Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a online for nothing. I see that we different, you ride and I double my discussions on bragging about hundreds on
Naunahan ako!
<laughs> Ang cute.
places I know that they I barely could trust
<laughs> Gi.
Nangangalay yung pa ako.
you. I talked to a shorty, she bagging all of my dollars on
Ilang laps na kaya to? Hindi ko na nabilang eh. Nililin lang ko kasi si Honey kanina eh.
the vibe.
Saan na si Honey? Honey Bunny, come and get me!
Eto.
Yan sa likod! Faster, Honey! Faster!
I'ma give all of my people a portion to build them a fortune on flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe, and forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you thinking I'm blind. Crossing my crosses and down on my your efforts, I'm
Nahabol nila ako. Tara, takbo natin.
Nangalay na yung pa ako.
dealing with pressures. I know it's a lesson, that's one of the whys. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing.
Yun na! Yun na sila!
I needed some personal time. All the pictures, dimensions, I don't want your digits. I mean it, I'm staying inside. Check out.
Abutan natin yan, abutan natin.
Iwan na. Ayun na! Si Honey! So, ayun. Hindi ko kasi abot tong cart. Kaya, nilagyan ako ng unan sa likod. Okay lang yan.
Yun ako.
Bagal, hayop.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Nangalay yung pa ako.
Uy, yung crush ko. Ayun yung crush ko, oh.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Layo ko na.
Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it, cause check out.
Okay, finish. Ay, yun na yun. Okay la. Thank you, kuya.
Yay! <laughs> Nice!
Yay!
Kulang yung ten minutes ah.
Sarap to! <laughs> Sabi ko, come and get me! <laughs> Ayun ako, ayun ako!
Congrats, congrats, congrats. Wala, naunahan. Yee! Naunahan. Ano po ba yun, Sparrow? Pinagbibigyan mo lang ba si Highway?
Oo naman.
Ah, pinagbibigyan lang pala yun.
Pinagbigyan ko siya. Eh, nata- napagod na ako sa pagbibigay.
Agoy.
Hindi, pinagbibigyan ko siya.
Oh.
Hindi, sabi ko, sige honey, mauna ka na sa'yo ang corona.
Pagkatapos overtaken.
<laughs>
Pero nagulat ako, umu-overtake na si Honey, tibay. O ano, paano?
Solid din.
Tayo na, tol.
Game.
O.
Oh, ano, Gina, G?
Turuan natin ang leksyon tong mga to.
Weh!
Teka! Ako hinamon sa karera eh. <laughs> Turuan natin leksyon tong mga to. Makakita sila ng mga veterans moves.
Di mo sure. Kakalabanin namin si Boss Karl. Tingnan natin kung kakayanin niya yung lakas ng apat na mga baguhan. <laughs>
Let's go! Go! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. <laughs> Dito na ako! Visor down tayo para maratrat natin. Hindi kaya mag-slide. Bumababa, tumatata. <laughs> Ito na ako, boys! I'm here! <laughs> I'm here, boys! <laughs> Sino maunang tutuhugin? Si... <laughs> Ayaw magpatalo! <laughs> Si Jumong! Ang unang magiging... <laughs> Oh, tisilip ako! Sinisilip ako! Bye-bye!
Partida, matulid sa'yo!
Up! Two down! <laughs> Si Jumong at si Andres! Sino to? Si Bonito! <laughs> Let's go! Ayaw ibigay yung linya! <laughs> Let's go, Bonito! <laughs> Oh, harangan pa! Bye-bye! <laughs> Si Apo ang last! Hoy, hindi bibigay to! <laughs> Hindi bibigay yun. Sabi ko na eh, dadivin niya ako eh. Sabi ko na dadivin niya ako. Bye-bye! <laughs>
Maduga, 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 maduga!
<laughs> Pare-parehas lang kami ng karta.
Wow! Wow, bagal! Tututurut, tuturut, tuturut. Ako pa hinamon ng mga tukmol. Mabagal, gago! Ice cream for ice cream! Mabagal! Winner, winner, chicken dinner. Nice battle. <laughs> Maduga! Wala na. No more. <laughs> Ang layo na. <laughs> Pwede na mag-relax. Oh, ano nangyari? Pwede na mag-relax, man. Gaayos camera. Tayo na, kuya! Hanap tayo ng maluwag na area. Tumumba yung Insta ko. Otoga! Okay lang. Maging masaya kayo ngayon.
Grabe, ang bilis yung sa kanya. Solid.
Okay. Bye-bye daw, bye-bye. Nasaan pa yung isa? Oh, sige, apat na sila. Oh, sige, apat sila. Let's go, isa pa to. <laughs> Isa pa ulit kayo. One more. Okay, ang unang biktima <laughs> si Bonito. Takot! Oh, akin yung outer. Sige, diyan ka sa loob. <laughs> Sakalin mo yung cart. <laughs> Second victim. Ang pangalawa ay si Jumong! Woo! Eto na ako, Jumong!
Eto na po ako! Bye-bye! <laughs> Oh, sino tong dalawang to? Nagkakarerahan. Andito na si Boss!
Screen! Screen! Screen!
Andito na si Boss!
Screen!
Ah, babarahan ako! Bubutasin ko kayo! <laughs> Binabarahan niyo ako, ha? Binabarahan niyo ako! Binabarahan si Boss Karl! Kukunin ko to labas! <laughs>
Grabe.
Hoy, binabarahan!
Wala na! Yun na!
<laughs> Bye-bye!
Ang lakas na sa kanya! Walang iyak!
Dalawang beses na pong dinaanan, mga kapatid! Wala! <laughs> Kailangan kasi dito, bigay mo yung weight mo kasabay ng G-force. Kasi walang differential ang go-kart. So kung ano ikot ng isang gulong, yun din sa kabila. Pag lumiliko ka, nadidiinan yung isang gulong, yung inner tire, di makaliko ng tama.
Iba talaga pag pro racing.
Kaya kailangan, iangat mo. So bibigay mo yung weight mo sa opposite side, dun sa long end ng corner, diba? O, pangalawa ko na to. Si Bonito, pangatlo. Pangatlong overtake ko na kay Bon. Nagbanggaan na nga.
Wala, hindi pwede, hindi pwede.
Kuya, kuya!
Alam mo, gago. Oh, gago!
Andyan na, andyan na.
Hinabol ako ng hinabol. Hinabol ng hinabol. Ah, bibigyan ko ulit si Jumong, oh. twenty seconds. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Professional versus unprofessional. <laughs> Grabe oh! Wala na ang preno na, prenohan. Grabe, partida yan. Times two pa ang timbang namin sa kanya, kay B K. Partida.
Hi, Joem. How are you? I am fine, thank you. Flat out! Flat out, Joem! <laughs> Our next victim of the day. Hi, Bonito. <laughs> Flat out po, oh. Flat out. Piga kung piga.
Alright, panalo si B K!
And the winner is...
Wala, naduga na naman tayo.
Sarap. Ano? Kaya? Banggaan yung dalawa eh.
O, paano ba yan? Sagot nyo ice cream for today, ha? O, ganito par. Bigyan ko kayo rin ng ten seconds. Para masaya. Total, willing ako magbigay ng partida. Panigurado kasi panalo ako eh. Kung may manalo.
Uy!
Kung, kung may manalo, bibigyan ko ng ice cream.
Anong flavor?
Kahit anong ice cream, yung mananalo sa akin. Ngayon, kung ako yung nasa pinakaharap, eh, starting sa akin, ice cream, ice cream sa'yo. Okay, okay. Sa lahat. Oh, yun ha. Ice cream sa lahat. Deal. Deal. Oh, tara. G.
So ngayon, nagkasundo na kami ni Apo kanina, Mang Inasal. Kakaiba yung Mang Inasal dito eh. Saan kaya kami mag-ice cream? Saan nyo ako pag-ice? Saan nyo tayo pag-ice creamin? Sarap ng winner. Ano pakiramdam ng talo ni Boss Karl?
Kasi hindi ko alam yung pakiramdam ng mga tinalo ko ng four years eh.
May estado ba yan kung, siyempre kung kunyari professional ako.
Ay, mas masakit yun.
Oo, masakit yun.
<laughs> Ang lasa nung abo.
Hindi, nagban ako. Nagbaba akong visor kanina. <laughs>
Si Joem, Joem, Joem. Ang lasa nung abo ko.
Fun lang.
Hindi ka nagbaba ng visor.
Mild, mild lang, mild.
Mild lang.
Mild lang.
<laughs> Mild lang.
Mild lang yung disappoint.
<laughs>
Pero parang kasi beginner eh.
After daw ng race, rice naman.
Bakit? Right? <laughs> Bars! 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 Kanina ganon. Ngayon.
Ngayon.
Ngayon, ganon na.
Ayan, dito kami seven eleven.
Naghahanap ng ice cream, yung mga talunan.
Ah.
Yung mga talunan. Okay, tumatanggap kami ng pagkatalo.
Wala po kayong ice cream na litro. Hello, kaya mong.
Wala daw? Walang ice cream sa seven eleven eh. seven eleven lang meron din. Kaya natin halo-halo.
Ayun o. Extra creamy halo-halo.
Wala, wala daw.
Walang.
Wala daw halo-halo.
Oo.
Legit ba? Oo.
Ah, dyan, meron nga. Ah?
Wala na silang Sunday.
Wala na.
Not available. <laughs> Better luck next time na lang daw. Utang na lang yung ice cream namin ha. Alang ice cream. Kailan ako manglilibre, pre? Tsaka naman wala.
Ah, sige.